Hello guys! Good morning, good afternoon, and good evening in some countries. So ngayong video na ito guys ay ipapakita ko sa inyo itong binigay ng aking mare, ng aking mare, ng aking Mads. Ang aking Mads Lucy. Ayan. Hulaan niyo po sino nagbigay nito guys. Tao po siya. May ilong, may mata, may bibig, syempre may tenga. <laughs> Maganda siya, maganda. Tapos blondie yung buhok. Sexy, makinis. Oo, para siyang ano, taga-Japan ng Philippines siya guys. Taga-Japan ng Philippines. Ayan, ito po ang binigay niya sa aking baby Talia. Yay! Ayan, happy na happy si Talia guys, no? Yay! Ayan, meron na itong mga binigay na damit para kay baby Talia. Right? <laughs> Tawang-tawa si Talia. So, ito yung una kong ipapakita sa inyo. So, ito po yung una kong ipapakita sa inyo, syempre. Ayan, ang pinaka-favorite ng aming mga bulilits. Hello Kitty. Ayan, oh, branded na branded yan, oh. Ayan, oh, may mga tag pa yan. From SM, oh, diba? Sponsored. 469.75. Ayan, terno. Ayan. Masusuot na to ni Talia. Ayan. Syempre, iba talaga tong friend ko na ito. Ayan, meron pang present, meron pang 1 year, at meron ding pang 2 years, 3 years, hanggang 5 years. <laughs> Iba talaga to magbigay ng damit si Mare. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo yung next na damit. So, ito na siya, yung next. Ayan, syempre, Hello Kitty.
Diba? O, ayan. May tag pa. Wait sa Talia. O, ayan, oh. Hello Kitty din yan. Worth 489. O, diba? Dalawang damit pa lang, almost 1,000 na. Galing. Ayan, ito pang ano to, mga 1 year old siguro. 1 year to 2 years old. Diba? Pack na pack. Pinarush pa niya to guys kasi akala daw niya hindi na masusuot ni Talia. Malalaki naman ito, Mads. Akala ko maliit yung nabili mo. <laughs> At syempre, ito yung next. O, diba? O, ayan. T-shirt. Malaki. Kasya siguro to mag 3 years to 4 years old si Talia. <laughs> Thank you, Mare. Ayan, thank you, Mare. O, diba? Ang ganda. Ang ganda ng mga napili niyang kulay. Fresh na fresh sa mata. Iba talaga mamili yan si Mads Lucy ko. Ayan, oh. Ang ganda. Siyempre, ito naman yung next. Ayan. Barbie. Diba? Malalaki pa yung shorts. Pang 5 years old ni Talia. O, diba? Sinabi ko sa inyo eh. Barbie. O, diba? And thank you so much, Mommy Annalyn's Journey. Thank you for loving our Talia. Ayan, oh. Nasipa-sipa pa si Talia sa taas. <laughs> At ito yung next. Pak! Oh, ayan. Barbie ulit. Barbie. Oh. Diba? Ang ganda. Ayan. Barbie. Baka naman Barbie. Baka naman kunin mo yung model si Talia Barbie. <laughs> Ayan. Ayan. So, thank you so much, Mami Annalyn's Journey. Ayan po ang kanyang mga binigay. O, diba? Oh, ang cute. Ito yung masusuot ni Talia ngayon. Siyempre, may ternong panty. Nasipa-sipa na si Talia. Ayan. Diba? Ang cute. Hello Kitty. Halatang hindi kami favorite ng Hello Kitty. Ayan, sa mga hindi pa po nakasubscribe ng ating Mare, si Annalyn's Journey. Ayan, isa po yung live streamer at ngayon ay busy-busy sa kanyang career. Ayan, ilagay ko ang kanyang pangalan dyan sa aking screen. Thank you so much for watching, guys. And God bless to you, Mare.
More blessings to come and to your successful career soon. Thank you so much and I love you from my family. Bye-bye.